May inihayag tungkol sa pagsasama nila ni Billy si Coleen Garcia. Bagaman may pagkakataon na muntik na silang maghiwalay, sinabi ni Coleen Garcia na ayos nila ni Billy Crawford ang kanilang problema. Kaya magkasama pa rin sila hanggang ngayon. Never kaming nag-break. There were a lot of instances na almost, pero not really, kasi hindi siya pumapayag, sabi ni Coleen. Sa Fast Talk with Boy Abunda nitong Huwebes, talaga sabi niya, no, we'll fix this. Ipinaglaban niya talaga always yung relationship.
Wow.
Pagpapatuloy ni Coleen. Paglilinaw naman ni Coleen, may mga pakiramdam na pasuko na siya, hindi dahil sa may nagawa si Billy, kundi dahil napapagod ako. Tinatanong ni Tito Boy kung nangyari ito maging ngayong mag-asawa na silang dalawa. Si, I think ganun lang kasi talaga ako, Tito Boy, natawa na sabi ni Coleen. Ganun lang talaga ako kalala, ayoko na. Tapos, ako palagi akong ganun. Ngunit para kay Coleen, si Billy ang kanyang kabaliktaran na hindi sumusuko. I thought being with somebody who's the opposite, who taught me the value of commitment talaga.
Wow.
And nadadala ko siya everywhere in my job, in everywhere, saad ni Coleen. Nagpapasalamat talaga ako kay Billy because being married to him really taught me how to be more committed.
Wow.
Not just in my marriage, but in everything. Other relationships, work, dagdag pa niya.
Wow.
Ayon pa kay Coleen, si Billy ang nagturo sa kanya na pag nandyan ka na, kailangan ituloy mo, kailangan panindigan mo. And you give your best. Sa amin talaga, he really makes such an effort to always fix what's wrong, sabi niya. Kaya para sa mag-asawa, ang pagsuko ay not on the table. Ikinasal sina Billy at Coleen noong April twenty eighteen sa Balesin. Isinilang ni Coleen ang anak nilang si Amari noong twenty twenty.